Kilala naman siguro ng lahat kung sino si Adan at Eva. Sila ang pinaniniwalaan ng karamihan na pinakaunang tao na tumira dito sa ating mundo kung ito ay titignan natin sa biblical perspective. Kaya lang, ayon sa ancient Jewish mythology, ay may naunang babaeng ginawa ang Diyos bago kay Eva. At ito ay walang iba kundi si Lilith. Ayon sa Biblia, partikular na sa Genesis chapter two, ay ginawa ng Diyos si Eva galing sa tadyang ni Adan. Ito ay salungat sa naunang pahina Genesis chapter one kung saan sinabi dito na sabay ginawa ng Diyos ang lalaki at babae. Mula dito ay nagsimula na ang napakaraming kontrobersya at mga teorya patungkol sa dalawang contradicting statements na ito. Ayon sa kwento mga kaibigan, si Adan at si Lilith ay sabay na ginawa ng Panginoon kung saan sila ay nanirahan sa Garden of Eden. Para sa mga hindi nakakaalam, ang Garden of Eden ay isang terrestrial place sa Biblia na madalas ding tawagin na Garden of God. Habang silang dalawa ay naninirahan dito ay may mga pagkakataon kung saan madalas utusan ni Adan si Lilith sa mga bagay-bagay. Kaya lang, sa isip ni Lilith ay pantay lang naman sila ni Adan dahil pareho silang ginawa ng Diyos na katulad at kawangis niya, kaya naman hindi niya sinusunod si Adan. Sa madaling salita mga kaibigan, ay nagkaroon sila ng alitan at dahil ayaw ngang sundin ni Lilith si Adan, ay mas pinili niya na lang na iwan ito at umalis sa Garden of Eden. Sinasabing si Lilith daw ay namalagi malapit sa Red Sea, habang si Adan naman ay naiwang mag-isa at malungkot sa Garden of Eden. Di kalaunan ay napansin ng Diyos ang kalungkutan ni Adan, kaya naman nagpadala siya ng mga anghel kay Lilith upang kumbinsihin itong bumalik at samahan si Adan sa Garden of Eden. Kaya lang, ito ay tinanggihan ni Lilith na siyang naging dahilan upang mag-iba ang kanyang itsura at maging isang demonyo at magkaroon ng kakayahan upang mag-iba ng kanyang anyo.
Ngayon, dahil hindi napilit ng Diyos si Lilith na bumalik kay Adan, ay gumawa na lang siya ng isang bagong babae na kinuha nito sa mismong tadyang ni Adan na siya ngang ating matatagpuan sa Genesis chapter two na magpapatunay lang na hindi si Eva ang unang babae dito sa mundo. Fast forward mga kaibigan, di nagtagal ay naging masaya ang pagsasama ni Adan at Eva sa Garden of Eden at wala silang naging anumang problema at pag-aaway. Kaya lang, nung makita ni Lilith kung gaano kasaya si Adan at Eva, ay nakaramdam ito ng matinding galit at inggit. Dahil dito ay naisipan niyang mag-ibang anyo at maging isang ahas upang linlangin yung dalawa. Pumasok ito sa Garden of Eden kung saan tinukso niya si Eva na tikman yung forbidden fruit. Para sa mga hindi nakakaalam, ang forbidden fruit ay ang nag-iisang prutas sa Garden of Eden na pinagbawal ng Diyos na kainin ni Adan at Eva sa kadahilanang dito raw magsisimula ang lahat ng kasamaan at kasalanan sa mundo. Ngunit dahil nga sa panlilinlang ni Lilith ay tinikman ito ni Eva kung saan pinilit niya rin si Adan na kainin ito. At dahil dito ay agad-agad silang napaalis mula sa Garden of Eden. Kung hahanapin nyo ang kwento ni Lilith mga kaibigan ay mapapansin nyong hindi siya pinangalanan sa Biblia, pero gaya nga ng sabi ko sa inyo kanina ay hindi rin si Eva ang unang babae na ginawa ng Diyos. May mga nagsasabi na ang kwento ni Lilith ay nireject ng simbahang Katoliko sa kadahilanang upang hindi magbago ang kwentong alam ng karamihan patungkol kay Adan at Eva at dahil ang ugali ni Lilith na isang independent woman ay taliwas sa patriarchal structure ng Kristyanismo. Pero si Lilith mga kaibigan ay matatagpuan natin sa napakaraming libro, partikular na sa Hebrew, Babylonian, Sumerian at Assyrian mythology. Mga kaibigan, gaya nga ng lagi kong sinasabi sa inyo ay wala naman talagang nakakaalam ng totoo dito sa ating mundo. Walang nakakaalam kung sino talaga ang unang tao na ginawa ng Diyos at ang unang tao na tumira dito dahil wala pa naman tayo nung mangyari ang lahat ng to at dahil ang mundo natin ay punong-puno at nababalot ng hiwaga.
Ikaw kaibigan, anong masasabi mo sa kwentong ito? I-comment mo sa baba ang iyong opinyon at magkakasama natin itong pag-usapan. Ano't ano paman mga kaibigan ay wala pa rin sino man sa atin ang nakakaalam kung totoo ba to o hindi. Kaya nga sa atin ito lang ay isang hiwaga.